Kaya mga kapanyero, hindi ko malaman ngayon kung nasa Canada ba ako o nasa Pilipinas. Para lang din ako nasa Alberta. Ang pagkakaiba lang, lubog ang snow. <laughs> Dito, napakainit. 2 araw pa lang ako, sunog na ako rito. Ayan mga kapanyero, magandang umaga sa inyong lahat mga kapanyero. Napakainit ngayon dito sa Pilipinas. Nandito ako ngayon sa Pampanga. Yan. Pero hindi ko lang masabi kung nasa Pampanga ba ako o nasa Canada ba ako. Yan, pasyal tayo rito. Parang masarap magkape dito. Yan. Magkakape tayo ngayon mga kapanyero dito. Yan. Hindi ko alam kung nasa Canada ba ako o nasa Pilipinas. Yan, tara, pasok tayo mga kapanyero. Diba, i-share ko sa inyo na dito ako nagtrabaho 11 years ago. Aha. Bali ito yung ano ito yung full-time ko. Tapos yung part-time ko, bali sa Superstore, di ba? Yun yung mga unang vlog natin na nasa Alberta tayo. Ito. Kaya titikman natin ngayon kung ano yung lasa ng Tim Hortons, kung ganun din ba. Di ba? Bali ganito rin yung trabaho ko. Ako yung di ba? Ako yung nagtitimpla ng kape noon. Diba? Pero wala silang naka-display na donut na ini-expect ko meron ng mga Boston cream, di ba? Wala sila ngayon dito. Bali ang mga o-order ka lang ng mga available nila dito. Ganun ang style. So tikman natin. Ano ko, medium double-double. Yan.
Ano pa, sir?
Yun lang. Pero wala kayo ano, wala kayong talagang mga donut.
Bali, 8. Wala pa, sir. Waiting for delivery pa po.
Pero walang delivery dito, ganon? Or paano ang style nyo?
Meron naman po, wala pa lang po ngayon na narating, sir.
Ah, oh, sige. Ganun mga kapanyero, wala pang delivery ngayon. Galing na, mga kapanyero. Para bang nasa Canada pa rin ako. Parang wala. Ang pagkakaiba lang ngayon dito, mga kapanyero, napakainit dito. Malagkit sa balat. Yun ang klima rito ngayon. Hindi tulad ng iniwanan ko dyan sa Canada. Talagang lubog tayo sa snow. Nakita nyo naman, pangalawang araw ko pa lang dito, sunog na sunog na ako. Wala pa ako sa mga peak na pupuntahan natin. Wala pa ako sa mga peak na adventure na mga pupuntahan natin. Sunog na. Yan.
Pero hanggang ngayon mga kapanyero, wala pa rin tayong ano ha, hindi pa rin ako nakapagpagupit. Bali mamayang hapon pa lang tayo magpapagupit. Yan. Nakita nyo naman yung mga suot, talagang cool na cool lang ang dating dito sa Pilipinas. Pero ang ganda ng ano, ang ganda ng store nila dito. Yun nga lang, ang daming hindi available na donut. Bali tinanong ko sila, bali wala pa raw delivery. Yun ang sabi sa akin. Pero at least meron pa ring Tim Hortons dito sa Pampanga. Yan. Ang ganda. Malinis naman yung ano. Ang ganda ng store nila. Malinis sa loob. Hindi siya yung talagang ano, hindi siya yung parang pangmasa. Team Beats. Yan. Ayan mga kapanyero, nandito tayo sa Tim Hortons Pampanga. So titikman natin kung ano ba yung lasa ng Tim Hortons Pampanga at Tim Hortons sa Canada. Dahil regular naman talaga tayo umiinom ng, ito naman talaga yung regular na iniinom natin sa Canada, di ba? Bago tayo pumasok. Pero ang lasa, magkaiba. Malaki ang kaibahan. Regular na iniinom ko, medium double-double, pero medyo mapait siya ng konti. Hindi katulad sa Canada, hindi siya ganun kapait. Dito mapait ng konti. Konti lang naman pero hindi ano. Pero ang ganda ng store nila. Ang linis, ang ganda.
Kwento ka.
Yan, masarap yung sandwich nila. Ano to? Ano tong sandwich na to?
Bagel?
Ano ba to?
Oo. Ah, pati yung grill, di ba? Yung pagkakatoast ng tinapay, masarap.
Ano to? Bagel?
Oo, bagel, oo. Four cheese bagel.
Pareho lang na, pareho lang. Masarap siya.
Hindi ganun, hindi siya maalat. Pero sa Canada mga kapanyero, maalat ang ano.
Tsaka fresh na fresh yung tinapay, fresh.
Oo. Fresh ang tinapay dito, ang ganda, ang sarap dito. Ang pagkakaiba lang yung kape. Mapait na ng konti.
Pati yung latte nila, kailangan lagyan mo ng asukal para makuha mo yung sarap.
O yung latte, kulang ng asukal. Parang ganon. Hindi tulad sa
Creamy, diba?
atin dyan, creamy ang ano niya. Dito hindi. So kailangan dagdagan mo siya ng asukal para makuha mo yung talagang lasa.
Asukal.
Dahil nga kung talagang regular kang umiinom ng ganitong product tapos pupunta ka sa ibang store, makukuha mo kagad kung ano yung pagkakaiba.
Tama. Pagkakaiba.
Pero pag gutom ka, pare-pareho na yan, tabla-tabla na yan.
Pwede.
Eto mga kapanyero, ang napuna ko lang rito, yung presyo. Kasi hindi ito yung presyo na pangmasa. Kasi nga medyo mataas siya ng presyo kung ang regular na trabaho mo lang dito sa Pilipinas is yung regular or minimum ano ka lang.
Wage earner.
Oo, kung yung mga minimum lang ang sweldo mo, parang mataas para pumunta ka sa Tim Hortons. Pero sa sarap naman,
Oo.
Worth it naman.
worth it naman kung sa sarap.
Oo.
Ganun eh.
Totoo.
Ganun ang maano ko. Yun ang masasabi ko rito sa Tim Hortons. Hindi dahil nagtrabaho ko sa Tim Hortons kaya ako sinasabi to. Hindi, totohanan ng ano to.
Yung quality.
Yung quality, yung linis dito. Ganun eh. Ganun
Spacious kamo yung
ang laki pa ng store nila dito.
Tsaka yung mga staff.
Yung mga staff nila talagang okay naman sila.
All out.
Parang ako, di ba?
Mama.
Dahil nagtrabaho ko dyan, di parang ako rin yan. <laughs> Pero noon, panggabi ko, mas madami ang tulog namin noon.
Hindi, check kamo.
<laughs> Time check tayo ngayon. Ang oras natin ngayon, 10 o'clock. Bali, 10 o'clock siya ng umaga, pero yung mga nakadisplay nila sa counter o yung mga pagpipilian ng mga pupunta rito is kulang-kulang pa, wala pa.
Ng umaga.
konti pa. Kasi
Tapos,
Kokonti ang pagpipilian.
hindi pa raw dumarating.
Yun ang nagiging ano rito. Hindi tulad ng Tim Hortons natin dyan, talagang 6 o'clock pa lang ng umaga is ayan na lahat.
full blast na.
Oo, full blast na ang pagkain. Pagkatapos ng oras na yon at hindi nabili, ano na yon, i-waste na yon, di ba? Ganun ang Tim Hortons Canada eh. Dito, ano na, ang magtatanghali na, wala na, wala pang dadalawa lang ang pagpipili ang sandwich.
Kakain na sila alas 2. Kakain na sila alas 2. Isang Sunday. Oo, no?
Ganun lang. So,
Solid.
So limitado mga kapanyero yung pagkain na nandito ngayon. Kasi nga ang ini-expect ko, meron mga donut. Siyempre ang hinahanap ko mga Timbits, mga cream Boston.
Yung mga
Yun ang mga hinahanap ko, di ba? Yung mga regular natin kinakain dyan. Pero wala sila. Nagtanong ako kung ano bang donut ang available. So wala pa raw. Sa mga oras na to, tatlo lang ang pagpipilian namin na sandwich.
na sandwich.
Tuna melt, Italian, yun lang eh, yung mga yun eh. Saka pork cheese bagel, yun lang eh.
Tsaka four cheese bagel.
Pero itong mga to, wala ito sa Canada eh.
Wala?
Ito wala.
Ah.
Itong anong to, parang wala akong, iba ang tawag sa kanila, pero meron tong ganito, pero iba ang tawag sa ano eh.
Counterpart. Pero masarap. Na, masyado.
Pero masarap, masarap yun ang sandwich nila, masarap.
Yung sandwich masarap. Pati yung grill mark eh, di ba? Sa, ano, masarap. Parang may grill mark pero walang lasang sunog. Masarap, di ba?
Pero masarap dito mga kapanyero. Tama mga kapanyero, bali ang price namin dito, tatlong medium na kape, tapos dalawang sandwich.
Kape.
Parang ang price kagad namin dito is 870. Yun pa lang yun ha.
Pesos. Pesos.
Tapos paano kung halimbawang ang sweldo mo rito per day minimum, parang magkakape ka pa ba rito?
Minimum.
Di ba? Hindi eh. Magiging practical ka, punta ka na lang sa 3 in 1, di ba? Mas mano pa.
Punta ka lang sa McDonald's.
Or sa McDo, sa ibang mga coffee, ano, di ba? Pero sa iba naman, kung lasa at lasa rin naman ang gusto nyo, worth it dito.
Worth it yun.
Masarap.
Iba rin lasa.
Iba rin ang lasa kasi ng iba yung lasa ng Tim Hortons.
Iba, ano, alam mo? Iba dating.
Iba ang dating dito.
Iba yung dating, oo. Makikita mo yung distinction.
Oo.
Oo. Kaya nga yun lang, yung a little bit pricey.
Gusto nyo mag-interview tayo ng isang Tim Hortons US? Ito, oh. <laughs>
Starbucks kasi sa amin eh.
Ayun, Starbucks daw sa kanila mga kapanyero. Ito, nag-a-advertise. Oh, ito, tanungin natin itong mga kasama ko kung ano masasabi nila sa Tim Hortons.
Huwag na.
So ano, sige, oh, magsalita lang. Sa akin nakaharap lang to eh.
Okay naman, good experience.
Ayoko, ito na lang ko.
Tsaka <clears throat> worth it, worth it.
Good experience, worth it.
Ah, worth it na isadyain.
Yan.
Tapos yung presyo, kung gusto mo nga talaga ng medyo maiba at masarap, na level up na mga ordinary na ano, okay talaga.
Oo, kada kape. Oo.
Yun ang ano. So, Ang ano nila is 90% talagang worth it naman.
Hindi, hindi. Tsaka kasi, kung wari mo, coffee lover ka, di ba?
Mm.
Kung coffee lover ka, talagang medyo may kalayuan. Ay, hindi ko lang alam kung sa Manila, meron ba ng Tim Hortons?
Meron, meron sa
Oo.
Meron na, madami na.
Taguig. Marami na, marami na.
Marami na, oo. Wari mo, magbabiyahe ka pa north, ganon.
Mm.
Madadaanan mo to. Eh, NLEX, wari mo, di ba?
NLEX to eh.
Kung talagang coffee lover ka, ito na ang pupuntahan mo. Yun nga lang, wala ditong libreng planner. Ang Starbucks, may libreng <laughs> points ng planner.
<laughs> Yun lang mga kapanyero, ang mga negative rate.
Pero marami rito mga to go eh. To go. Kasi ano to, NLEX eh. Marami dumating ah.
Oo.
Ay mga kapanyero, sa Canada tayo yung nagliligpit, di ba? Dahil nga ganun yung nakagawian na natin. Pero dito sila yung mga nagliligpit dahil nga galing tayo sa talagang Tim Hortons, tayo talaga magliligpit ngayon, di ba? Ganun pa rin. Kung ano yung ginagawa natin sa Canada, ganun pa rin ang gawin natin dito, di ba? Tapos sa basurahan, yun nga lang mga kapanyero, pagka ito naging habit na rito, maraming mawawala ng trabaho <laughs> dahil maraming mawawala ng service crew, di ba? Ganun namang mangyayari. Kaya ibalik ko na lang kaya sila na magligpit. <laughs> Mga kapanyero, katatapos lang natin mag Tim Hortons. So ang hahanapin naman natin, pagupitan. Yan. Ito yung mga schedule natin mga kapanyero. Maghanap ng pagupitan, di ba? Nakita nyo naman yung buhok ko. Ayan, ang haba. Bago ako mangitim, bago ako maubos ang kulay ko rito. Nakita nyo, namumula-mula na ako. Ang init kasi. Saan tayo makakakita ng pagupitan? Ayan. Mga kapanyero, maraming maraming salamat. Hanggang sa muli.